Good morning mga divers. Ayan. Ito po mga bangka dito, no? Ayan. Nakatago sila dito. Yung iba andun sa Santa Rosa po. Kasi dito sa Baring, ha, may maliit na tulay dito. Kaya pag high tide makapasok yung bangka dito. Pero pag malakas yung alon, ayun, yung alon tumatalon dito. Tumatalon dito sa ano, sa tulay na maliit. Pero okay lang. Basta hindi naman papasok yung malakas na alon. Ha, sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Ah, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan. Thank you very much. Yan. Sumakay naman ako ng ibang bangka ngayon papunta sa ano, dive shop namin sa Yuha Ligo. Yan po. Lakad-lakad muna tayo. Yan. Ito po yung maliit na tulay dito sa amin. Yan pong bangka na sasakyan namin. Yan, Jupnica. Pong tulay dito. May maliit na tulay. Asa mo agyan na, Brad? Napiit naman mo ni. Napiit man mo. Yeah. Okay ang panahon ngayon mga divers, no? Hindi naman masyadong malaki yung mga alon. Tsaka hindi malakas yung hangin. Yun. Ito pong masarap na ano, panahon.
Mau, may dagan mo?
Ha?
Wa mo mo'y dagan.
Na, dagan.
<laughs> Dagan gid ay jogging mo mo. <laughs> Yan po mga divers. Magandang umaga.
Dana din. Ha? Boy. Lang, ibid lang, ibid lang. Sa imong sakyan sa lang. Sa bular gari tapos sakay.
Asa ka mo?
Makaraya oy.
Asa ka?
Ha?
Asa ka?
Yo, duty ko sa call center sa Newton.
Kusiter, kusiter. <laughs> Asa bitaw ka?
Ah, na des buot mamasol.
Ah.
Grabe ni vlogger. Oh. Bilang ka mo vlogger.
Oo. Yan, gandang tingnan dito mga divers. Ang gandang view. Kung gusto nyong maligo mga divers, pwede tayo dito. Yan po, dito tayo sa tulay. Kaya ito lang po yung dagat namin. Oh. Sobrang linis po. Yan. Pwede tayo dito. Kung gusto natin ng white sand mga divers, dyan tayo. Dyan po. Yan. May white sand po dyan. At saka ang gandang view sa ilalim ng ano, kahoy. Daming white sand po dyan mga divers. Yan. Ah, lalabas ng ah, bangka na ano, sakyan ko sa likuran po. Inarkila po namin yan kasi ah, may dalawang bangka kaming magamit ngayon. Kasi yung bangka namin hindi pa magamit kasi hindi pa natapos. Dahil hindi pa natapos, siguro mga December pa yun magagamit. Yan.
Yan pang malaking bu- bundok na yan po mga drivers, ah, Cebu. Saka yung may mga building po, Lapu-Lapu po yan mga drivers. Yan. Lapu-Lapu po yan, uh, kikita nyo sa video, yung mga building Lapu-Lapu. Ta- tapos yung malaking bundok po, yun po ay Cebu mga drivers. Yan. Yan, maganda dito tingnan sa ano, laot mga drivers. Sobrang linis ng dagat ngayon.